Manigong bagong taon po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po't magkape at pandasal. May magkaibigang mga daga, si Xavier at si Johnny. Nakatira si Xavier sa isang malaking bahay. Naliligo siya sa maligamgam na tubig, mainit ang kanyang pagkain, malaki ang kanyang lungga. Si Johnny naman, nakatira sa labas ng bahay, malapit sa mga estero at mga kanal. Dahil dito, sanay si Johnny sa hirap. Isang araw, gumuho ang malaking bahay na tinitirhan ni Xavier. Nagkataong naroroon si Johnny at hindi sila makalabas. Sabi ni Johnny, kailangan nating maghukay. Ngunit hindi sanay si Xavier. Kaya si Johnny na lamang ang naghukay. At pagkalipas ng ilang araw, nakarating si Johnny sa ibabaw ng lupa. Ngunit nawala na ng malay si Xavier. Gumising si Xavier sa ospital. Tabi niya si Johnny na duguan ang kanyang mga kamay. Ngunit sabi ni Johnny, kung hindi sa aking mga kamay, pareho na tayong namatay. Sa pagsapit ng panibagong taon, gayahin natin si Johnny. Nakakatulong ang kahirapang tinatamasa natin sa paghahabol sa ating mga pangarap. Manalangin po tayo. O Diyos, loobin mong madama namin ang kalinga ng banal na mag-anak na si Jesus, Maria at Jose, na sa pamamagitan nila'y tinanggap namin ang iyong anak na siyang may likha ng buhay. Amen. Happy New Year po sa inyong lahat.